Paano magkaroon ng multiple orgasms? Tips para sa mas maraming orgasms. Para sa maraming kababaihan, ang pagkakaroon ng isang orgasm habang nakikipagtalik ay maaaring maging isang mahirap na labanan. Kaya ang ideya ng pagkamit ng maraming orgasm ay maaaring magmukhang isang bagay na kathang-isip lamang. Ngunit sinabi ng eksperto sa sex na si Tracy Cox na ang mga babae ay higit pa sa kakayahang magkaroon ng multiple orgasms. Dahil ang mga kababaihan ay hindi nahuhulog sa post-orgasm resolution phase ng kasing bilis ng isang lalaki. Mas madali para sa amin na umakyat pabalik at magkaroon ng karagdagang orgasms ng sunod-sunod, sinabi niya sa HuffPost UK. Dahil ayaw namin sa pakiramdam na naiwan. At ayaw naming maghintay para sa National Orgasm Day, July 31, tinanong namin ang mga eksperto kung paano pahusayin ang mga pagkakataong magkaroon ng maraming orgasm. Isa, gawin ang iyong Kegel exercises. Nakakadismaya, ang pagkakaroon ng nakakatuwang orgasm ay hindi lamang tungkol sa pakikipagtalik at mangangailangan ng kaunting batayan bago ka umani ng mga gantimpala. Kabilang ang paggawa ng mga regular na ehersisyo ng Kegel. Sinabi ni Cox, tulad ng iba pang bahagi ng iyong katawan, kung ang iyong pelvic floor muscle ay toned at fit, ito ay gumagana ng mas mahusay, na kung saan mas maraming dugo sa pelvis, na kung saan ay mahusay para sa pagpukaw, at paggawa ng mas malakas na contraction nagbibigay ng mas mahaba at mas matinding orgasms. I-squeeze lang ang muscle na ginagamit mo sa pagpigil ng ihi, hawakan ito ng 2 segundo, pagkatapos ay bitawan. Gawin ito ng 20 beses, 3 beses bawat araw. 2. Mag-praktis sa pocking techniques. Sinasabi nila na ang magagandang bagay ay dumarating sa mga naghihintay, at hindi hihigit sa mga hindi basta-basta nagmamadali sa isang orgasm. Sa halip, turuan ang iyong sarili na unti-unting bumuo sa huling sandali, sa halip na magmadali. Sinabi ni Cox, kabilang sa pikang ang pagdadala sa iyong sarili sa punto ng orgasm. Paghihintay na humina ang iyong pagpukaw, pagkatapos ay muling umakyat. Ito ay nagsasanay sa iyo na manatili sa isang mataas na estado ng kasarapan, kasunod ng isang wave-like orgasm pattern. Sa halip na ang isa na nagsisimula sa ibaba at patuloy na umakyat ng mas mataas. Hindi lamang nito na-optimize ang pagpapalabas ng mga endorphins. Ngunit tinuturuan nito ang iyong katawan na manatili sa isang halos permanenteng orgasmic pleasure zone, na makakapag-orgasm ng paulit-ulit. 3. Gumawa ng orgasm trigger. Maaari mong isipin na ang pakikipagtalik ay ang iyong orgasm trigger, ngunit hindi iyon ang ibig naming sabihin. Sa halip, alamin ang tungkol sa mas maliliit na senyales na nagpapahiwatig na malapit ka nang magkaroon ng orgasm, gaya ng iyong paghinga.
Ang mas maraming babala na nakukuha ng iyong utak, mas magagawa nitong ipatawag ang tugon kapag gusto mo ito. Sinabi ni Tracy Cox, tumuon sa kung ano ang natural mong ginagawa sa diskarte sa orgasm, pagkatapos ay palakihin ito. Kung huminga ka ng mas mabigat at mas mabilis, huminga ng mas mabigat sa susunod na malapit ka ng mag-climax. Kung mapapansin mong tumitigas ang iyong mga daliri at paa, gawin mong huminga ng malalim. Dumating sa puntong maiisip ng utak mo na aha, ang malalim na mabigat na paghinga na sinamahan ng pag-flex ng daliri ay nangangahulugan na malapit na siyang mag-orgasm. Mas mahusay na taasan mo pa ang tensyon sa pakikipagtalik at gawin ito. 4. Huwag magmadali. Kapag sa tingin mo ay handa ka nang magsimulang magkaroon ng maraming orgasms kasama ang iyong kapareha, tandaan ang ginintuang tuntunin: huwag magmadali. Halimbawa, maaari mong dahan-daang lagyan ng pampadulas ang iyong kapareha at dahan-daang magsimulang muli, na nalalaman kung ang iyong kapareha ay nasa anumang kakulangan sa ginhawa. Ang sex expert ni Ann Summers na si Eve Pfeiffer ay nagsabi, ang iyong katawan ay magiging mas sensitibo pagkatapos ng iyong unang orgasm, na nangangahulugan na ang pagdaloy kaagad na may matinding pagpapasigla ay maaaring masakit. At sa aming mga kababaihan ay hindi namin gusto iyon. 5. Gumamit ng iba't ibang stimulation sa iyong sarili. Walang gustong mainis sa kama, lalo na ang utak mo. At kung inaasahan mo ang iyong sarili na mag-orgasm ng paulit-ulit na may parehong stimuli, malamang na mabibigo ka, kaya ihalo ito ng kaunti. Kung mayroon kang una sa pamamagitan ng pakikipagtalik, mayroon kang mas maraming pagkakataon na magkaroon ng isa pa sa pamamagitan ng oral sex kaysa sa pamamagitan ng mas matalim na pakikipagtalik, sabi ni Cox. Ang isa pang paraan ay maaaring maabot sa pamamagitan ng pag-masturbate mo sa iyong sarili. Ito ang magiging pinakamahirap na magkaroon ng orgasm, kaya tumawag sa eksperto, na walang iba kundi ikaw. Ikaw ang expert sa pag-masturbate sa iyong sarili. 6. Maglaan ng ilang sandali upang makapagpahinga. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng paglalaan ng ilang sandali upang makapagpahinga sa pagitan ng mga orgasm at pagpapalem lamang sa iyong katawan na itigil ang kasiyahan at matulog. Siyempre, mahalagang bigyan ng iyong sarili ng maikling sandali ng pagpapahinga. Hindi ito sinadya upang maging isang sex machine, ngunit manatili sa sandaling ito at huwag lumayo. Ito ang tungkol sa pag-iisip, dagdag ni Pfeiffer. Panatilihin ang iyong utak na puno ng mga malinaw na maduduming kaisipan sa sex sa iyong asawa. 7. Huwag kalimutang huminga. Tulad ng pagre-relax, huwag masyadong mag-focus sa iyong orgasm goal na nakalimutan mong huminga ng maayos. Dahil ito ay maaaring gumanap ng malaking bahagi sa iyong posibilidad na maabot ang orgasm sa pangalawa o pangatlong beses. Sinabi ni Cox. Sinasabi ng ilang mga eksperto na ang pagpigil sa iyong hininga sa orgasm ay nagpapataas ng sensasyon, ang iba naman ay nagsasabi kung gutom ang iyong utak ng oxygen.
Pinipilit nitong dumaloy ang dugo na nagbibigay ng oxygen patungo dito at palayo sa iyong mga sensation ng iyong ari. Ang patuloy na paghinga ng malalim sa pamamagitan ng orgasm ay inirerekomenda ng mga eksperto sa sex na nagsasabing nangangahulugan ito na mas malamang na magkaroon ka ng pangalawa. 8. Huwag kalimutan ang iyong asawa. Sa gitna ng lahat ng orgasm topic na ito para sa mga kababaihan, mahalagang huwag pabayaan ang iyong asawa na kasama mo sa kama. Lalo na't maaaring nagkaroon na sila ng kanilang orgasm at wala sa mood para sa ikalawang round. Sa pagtatapos ng araw, ang kapasidad ng isang babae na makaranas ng multiple orgasms ay depende sa kung gaano siya ka-relax at naaayon sa kanyang katawan, kung gaano ang motivation ng iyong asawa, sabi ni Susie Godson, sex and relationships columnist para sa The Times. 9. Tandaan na practice makes perfect. Tulad ng lahat ng bagay sa buhay, kung gusto mong maging magaling, kailangan mong magsanay. Sinabi ni Pfeiffer, ang bawat orgasm ay magiging mas matindi kaysa sa nauna, at kapag mas nagsasanay ka, mas madali mong makikita na maabot ang pangalawa, at pangatlo, at ikaapat. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. Marami ka pang matutunan sa channel na ito.